Kulit eh, oh.
Ah.
Kulit ka.
Dito to sa isa. Anak, buksan mo nga to, anak.
Mga tatay ko, wag na.
Ay, hindi dyan. Hindi dyan. Sa baba.
Ay, ano ba?
Sa baba, boss.
Basta. Ano?
Bogart and Britney.
Ah,
Ah, pasok na ron. Pasok, pasok. Hmm. Okay.
Ganda ng mga aso na to.
Bogart, sit.
Oh, ano daw po ito? For sale, oh. Oh. Ang presyo po ay one M ba, Dok?
five hundred.
five hundred thousand po ang isa nito, oh. Ito. Ayan. Ayan, umihi yung isa. Ito po babae, yung isa lalaki. Ayan. Oh. Ano na po ito? Discounted pa. Kasama po ito. Ayan, kasama po yan. Ayan, kasama yan. Pagka, ah, ayan.
Ako na tagagupit.
Siya po tigagupit pagka binibili yung dalawa nito. Ayan. Para po talaga silang,
Laka mo pasibo, yun na
ano po ito, para mga teddy bear na po talaga itsura. Oh.
eighty thousand yun, one hundred ninety.
Dalawa.
Baka may bibili.
Oh, ito raw po ay, magkano daw?
Um, one, two,
eighty thousand.
Ito ho, eighty thousand. Yung isa,
one hundred ninety.
one ninety.
one hundred ninety.
Yay!
Benta niya ten percent commission.
Ah, ayan oh, ayan po, ayan oh. Baka may mga buyer kayo, ayan oh.
Hello.
Ito po, napakalambing po ng isa niyan, oh.
Whisper siya.
Oh, baka po may buyer kayo, ayan. Oh, ayan oh. Ayan oh. For sale po yan.
Tatay na ng lipstick.
Uh, message nyo lang po ako sa aking uh, YouTube channel.
nine hundred five po.
Pagka kayo po ay interesado.
Isang kilong pipisalon po ay nakuha po ay ninety-five.
At uh, free delivery na po yan pagka nagustuhan nyo.
Po ang okay po ba?
Yes. Around the Philippines, buong Luzon.
Uh, basta dito lang ho sa around.
Hindi, kahit buong Pilipinas, pwede yan.
Eh, pasok ko sa
<laughs>
Nationwide yan, kahit ibang bansa.
Oo.
Ayan, kahit saan ba, uh, pwede raw po.
Import yan.
Buong Pilipinas daw po hanggang outside, outside world. <laughs>
Out, out, outside country.
Ah, ayan po, ayan oh. Ayan, for sale po yan, for sale. Sa mga gusto pong mag-alaga ng aso, ayan. P M nyo lang po ako, ayan.
Kuya Marvin, tao po! Naghihintay po, sampu yun.
Kaya sa ulit.
nine hundred five lang po ang sukli.
Message nyo lang po ako sa aking channel pagka yung gusto nyo pong uh, bilhin po itong aso to, ayan.
Kakanan na po tayo.
Oh. Ito po ay eighty thousand. Itong isang to ay magkano?
Nandito ka na ba?
one ninety?
one nine.
Ito po one ninety, ayan.
Pomeranian teacup. Chow Chow, Peekaboo.
Ah, uh, paki ano nga ho, ano ho ba mga pangalan ng mga aso na yan?
Ah, ito sir, ah, Chow Chow, Giant Poodle, tsaka Pomeranian Teacup.
Ayun.
Tapos yung Pogi, ako.
Ayun. Kasama na raw po siya, tiga-grooming. <laughs> Uh, sige po, hanggang dyan na lang po. Salamat po at mm, hintayin na lang po namin ang inyong mga response dito po sa channel na ito kung kayo po ay uh, interesado sa mga aso po
That's fine.
Tatay, ikaw tumigil dyan.
na nabanggit. Salamat po at magandang umaga. Bye-bye!